Gano'ng kataas ang tubig?
Lagpas pa.
Ah, wala, di ka talaga mabubuhay. Kumita ka kahapon, no?
Wala nga.
Isan ka kumain?
Wala, nandito ko. Ako rin.
Paano yun eh, pag wala kang, paano yun kuya, pag wala kang kinita, saan ka ano? Ha? Ah, kagabi, kumain ka kagabi?
Wala lang kain. Wala.
Hindi nga.
Wala nga.
Saan ka nauwi kagabi? Saan ka natulog?
Diyan.
Marami rin kayo dyan?
Wala lang.
Paano yan kuya, pag ano, halimbawa, paano yan kuya, pag halimbawa, nagkasakit ka, eh saan ka kukuha ng panggamot mo?
Bahala na. Wala. Bahala na mamatay. Palilibing ka naman ng gobyerno.
<laughs> Kawawa naman kayo.
Oo.
<laughs> Wala ba kayong ano rito kuya? Yung pamilya mo, kamag-anak mo?
Wala nga. Kapag nga lang kita ko, dapat magkape ako.
Di ba? Oh, magkano yan?
Yun o, City.
7.
Kape dyan, 15.
Kulang pa. Ah, paano ka napadpad dito sa...
Galing ng Tacloban. Di ba Tacloban, Yolanda, bumaha.
Oh.
Dami patay.
Tapos
Libre yung sasakyan dito van, bus.
nakipagsapalaran ka.
Kapatid kong dalawa, hinahanap, hindi ko alam kung saan nagpunta.
Hmm.
Ay, maganda ng Tacloban ngayon.
Oo nga, pero ang daming namatay nun, di ba? Nung mga kapanahonan na yon, Yolanda yata yon?
Wala, hinalo-halong mga patay. Nagukay, bakong nagukay.
Hmm.
Sama-sama na.
Ah, ganun ba?
Kaya pag pista patay, ang daming tao rin.
Kaya pala, no?
Hindi makikilala kung ano, kung kapatid mo dahil nang inaagnas na.
Tapos, yung pagdating mo rito sa Manila, sino tinutuluyan mo?
Antipolo,
Pinsan mo. Ilan taon ka doon nakatira?
wala, mga ganito yata.
Umalis ka din.
Umalis na huli, na
Nandun pa yung pamilya mo sa probinsya.
Ha?
Kung uwi ka ng probinsya, no, nandun yung pamilya mo sa probinsya, nandun pa.
Dami kong kamag-anak mo.
Ah.
Ang nagtatanim, titinda isda.
Ba't ayaw mo na lang umuwi?
Uuwi ako.
Mahirap. Mahirap din ang buhay dito pag wala kang masisilungan, no?
Ay doon, mangingi lang ng kamote, saging.
Oo. Oo.
Ha?
Tinanggalan ko lang ng balat, balat lang kinakain.
Oo. Okay. Salamat.
Ayaw ng laman.
Paano na lang ibigay ko?
Oo, kanin na lang. Solve na, no?
Alam mo tao, Ano mayabang. Yung pinsan ko, mayabang. Pag lumapit ko na ano, lasing, galit ko, doon galit. Sabi ko, bayaan mong lasing yan. Kung may lumapit sa kanya matanda, yung luma ko, lasing ka dyan. Yung mabibiling paninda ko. Sabi ko, tandaan mo, sinabi ko sa iyo. Dadawong ka pag hindi ko yumaman. Ano niya?
Oh, bumagsak na siya.
Sabi niya sa akin, nung linggo raw, kapitbahay ko, ay doon sa aso na bili ko yung cellphone. Dalawin mo ako. Sabi ko, wala akong panahon. Ilalagin ko na dito. Pinakit ko sa cellphone.
Hmm.
Yung sementeryo. Tandaan mo ko na dito. Ngayon yan, isang gabi na, isang araw, hindi ko pa nakakain.
Oh.
Ay, magkano na, binigyan ako.
Oh.
Ayun ito, bibili ko kanin.
Ano kuya? Hindi ka na natutulog doon sa sementeryo? 'Di ba sabi mo natutulog ka doon sa sementeryo?
Pag ano, pag maulan,
Ah, kagabi umulan na. Di ba umulan kagabi?
hindi masyado.
Ah, okay pala no.
Mamaya, doon ako matutulog, yung ay aso ko doon, pakakainin ko.
Oo nga no.
Ay aso ko doon. Naman kami ni Atty. Niya eh. Sabi sa akin, ano, kumain ka na, sabi ko, busog ako.
Ah.
Nahihiya ako.
Dapat kunin mo na pag may binigay sa'yo para
Minsan, iniiwan doon. Pagkain ko.
oh.
Pag hindi ako umuwi, ay pag hindi umuwi, pinupunta na ako dito.
Dito talaga sa Manila kuya, mahirap talaga rito pag wala ka masisilungan. Oo.
Isip lang. Ay, maniwala ka, isang gabi, isang araw, hindi ko kaya kasi ng gutom ko. Nangayayat ako.
Oo nga no.
Isang araw, isang gabi.
Diyan ka lang natutulog doon.
Kahit saan saan.
Oo.
Doon sa may simbahan.
Buti hindi ka nilalamok.
Ha?
Mabuti hindi ka nilalamok.
Ano? Hindi naman. Or a frozen.
Gusto mo na umuwi sa inyo. Pero wala ka lang pamasahe.
Wala pa po sa
Ba't ayaw mo i-try kuya, lumapit sa DSWD?
Huwag na.
Hindi, para bigay, hingi, bibi, matutulong.
Hindi na, huwag. Kasi,
Bakit?
nangihila ko ng ano, antay ko lang tapos ang eleksyon. Pag tapos ang eleksyon, mga mag-eleksyon, pinapauwi ko ni Congresswoman.
Hindi.
Pimpin niya, pati ni Mayura. Sabi kahit sumakay ka ng pakyawin natin aeroplano.
Hindi, sabi naman sa DSWD, di ka nang papahiyain doon.
<laughs> Oo, ayaw ko lang kumapit.
Basta, ano. Gusto mo, ihatid kita doon. Libre ka nang, wala ka nang babayaran sa akin.
Hindi na. Dito lang ako sa Manila muna.
Di, DSWD.
Huwag na.
Ihatid nga kita doon.
Kaya,
Para tulungan kita.
hindi na.
Ah, sige ikaw. Oh. Ilan ba kayo kuya magkapatid?
Ha?
Ilan kayo magkapatid?
Kulang.
Buhay pa ngayon.
Patay na, inaanod ang baha.
Ah, yun yun.
Yolanda.
Ikaw na lang natira.
Ako na natira. Kasi umakyat ako sa bundok ng simbahan ng... May barko doon na, di mo nabalitaan.
Oh, naano ko ngayon, nasadsad.
Doon naman playground na sa bundok. Yun. Alam mo,
Sabihin mo, God bless pag binigyan ka, God bless po, ganun ba?
oo.
Hindi ka basta wag ka lang makalimot sa taas.
Oo. Ay, binibigyan ko ng pagkain. Hindi muna sumakay.
Bait naman yan eh.
Sabi niya, kumain ka na raw, nahihiya ako eh. Hindi naman ako makapalamig ako.
Hindi, wala naman eh. Ang ginawa mo naman, mabuti yan eh. Nasa iyo, hindi ka naman namilit kung magbigay sila o hindi.
Oo.
Ano eh, may ano ka, arthritis?
Wala. Kung makuha mo dito, pagkain kasi
Oh, maghapon nga no. Oo.
lalo na pag-araw, kaya pag-araw,
Di, kahapon wala kang pananghalian, wala kang hapunan kahapon.
wala.
Ah, kawawa naman kayo.
Eh, ba lumapit ka dito?
Oh.
Hindi na sana ako magkape sa'yo, nahihiya ako.
Di, basta mayroon naman, wala naman problema.
Wala bang kape yan, 15 yan.
Kaso pag dumadaan ako rito, mag-umpisa pa lang ako magbiyahe. <laughs> Oh.
Ay, pagkain ko.
Kaya nga eh. Anong plano mo kuya kung sakaling ano? Anong plano mo? Uwi ka ng probinsya na lang.
Eh, yung Tacloban, wala lang. Parang malungkot din yung mga kapatid ko.
Pero may bahay ka pang uwian doon kung sakaling uwi ka.
Anong bahay? Putang na na. Yung inaano. Ang bahay ng mga ganyan, mayo na ng pundasyon pare.
Gaano
Dinadala ng
ba kataas ang tubig ng mga panahon na yon nung nagkaroon ng Yolanda doon? Yolanda ba yun? Kung hindi ako nagkakamali.
Yolanda.
Gaano kataas ang tubig? First floor, second floor?
Ito na yung building na yun na mataas. Ito, hindi makita yan.
Ah, ito?
May mga building takbuban yan eh.
Tubig? Gaano kataas ang tubig?
Lagpas pa.
Ah, wala, di ka talaga mabubuhay.
Bigla tumaas ang tubig. Tabang, di ba malakas ang ulan?
Oh.
Tapos yung tubig, alak, lumaki, tapos biglang gumuho.
Ganon kataas?
Lagpas pa tubig yan.
Ah, di ka talaga mabubuhay dyan.
Ang dami nga po rin ang namatay doon pare.
Oo.
Mga kalabaw ko nahisampay doon sa mga kahoy.
Wala, di ka talaga bubuhayin dyan. Pag gano'n ka...
Lagpas pa. Wala kang makita.
Anong oras ba yon yung mga panahon na yon?
Ha?
Anong oras inatake ng surge ang tawag doon eh, di ba? Surge.
Sabado, Sabado.
Anong
Umaga, paulan-ulan. Tapos, sabi ko, inano ko muna yung kalabaw namin.
May tatlo. Sabi ng kapatid ko, ilan daw? Mga banda alas 12 na. Ano mo ng kalabaw? Oo.
Alas 12 ng tanghali.
Oo. Yan.
Tapos,
Pagkagabi, lumakas na.
tumaas na. Gabi siya umatake.
Hindi ka tayo patak ng ulan, putang ina, lalakas.
Ikaw, paano ka nakatakas nung mga panahon ng kuya?
Umakyat ako doon sa ano, bundok ng simbahan. Yung simbahan, walang galos.
Wala, ganon? Buti nakaligtas ka, hindi mo sinama yung mga kapatid mo nung...
Ayaw nga eh.
Ah,
Ay, wala yan.
anong naisip mo no, nung lumakas ng ulan, nagdesisyon ka na na pumunta sa...
Oo, wala ka na. Ayaw nila, dito lang kami. Kasi, Clarin, kasi sa ano, bagyo, pangalan ng bagyo, Clarin. Eh, Yolanda. Bali nga na, di ba, mayor ko ni Romualdez? Puto, binutasan yung ano, nakapunta doon sa ano, bundok doon.
Sus, kung hindi pala. Ang taas pala ng tubig, ang taas niyan kuya, ganun kataas na building.
Nagpaspas yan nga.
Puta, hindi ka wala talaga mabubuhay niyan.
Kaya swerte lang na mabuhay doon.
Bundok. Oh, bundok talaga manuhan mo dyan.
Eh, yung barko, di ba na nakita mo?
Oh, hindi na yata inalis yun kasi parang ano, ginawa na siyang ano, parang tourist spot na rin.
Hindi na. Playground.
Hindi, ano tawag nito yung ano? Parang alaala na lang ba?
Oo. Ewan mo kung kinating na. Lahat ang gamit sa barko.
Ninakaw.
Meron na, ano doon,
Pero ang barko hindi gumano, no? Gumano lang, no? Sumadsad lang. Nakakatakot pala yun, ano? Kaya pala nag-decide ka lumuwas na Maynila.
oo.
Sabihin mo lang kung kailangan mong tulong, may ano ko, pwede ka sa DSWD, ihatid kita doon.
Yun nga, alam ko yan doon. Kaibigan ko yan.
Kaso nga lang, pag uwi mo doon, wala ka rin naman titirahan, paano yan?
Kaya nga,
Hindi, yun nga, DSWD ang tutulong sa'yo.
ayaw ko nga.
Oh. Bibigyan ka ng pangkabuhayan doon, kung silang bahala doon eh.
Eh, sabi natin, sumama ka lang sa akin na ano, pagdating ko sa ano, maraming baka yan.
Ah, bibigyan ka ng ano, bibigyan ka ng trabaho.
Tuguegarao. Babantay baka. Kaya lang, maraming PE roon.
Ha?
Tuguegarao, alam mo yung Tuguegarao.
Oh, maraming <laughs> yari tayo dyan.
PE. Biyahe ka na.
Maya-maya konti, pahinga mo na ako. Galing ako Cavite.
Lapit lang.
Oh, malayo rin yun.
Marunong ko paano magmotor.
Pag namamanid yung kamay ko.
Marunong mag-drive. Ginawa ko rin, Ang kuka.
Ah, marunong ka mag-drive.
Ay, kaya mo.
Anong dinadrive mo? Ten-wheeler?
Trailer.
Oo.
Bus.
Di may lisensya ka.
Ha?
May lisensya ka.
Nandun sa... Wala, inanod na. Marunong ko mag-drive.
Ilan taon na kayo ngayon, kuya?
59.
Ah, medyo ano, no? Buti malakas pa ang pangangatawan mo, no?
Tatak ako sa trabaho. Kaya ko magsilsil, araro.
Hindi naman kayo nakakalimot tumawag sa taas na ano.
Oh,
Importante, basta wag lang gumawa na masama, di ba? Mabuti naman yung ginawa mo eh. Ikaw taga bukas din, oh. Kung may papasok, may lalabas.
mahirap kung dasal ka lang.
Oh. Ngayon, kung hindi ka man matulungan ng mga pinsan, kapatid mo, yung Diyos ang magbibigay ng tao para matulungan ka.
Meron ko kakain na.
Mayroon na.
Kakain na.
Nakamagkano na?
Yan. Sising kanin dyan.
15 ang kanin? Mahal naman. Oh, may binigay na sa'yo na ulam. Kuya, may binigay pa sa'yo na ulam, oh.
Oo, yung ulam ko.
Di, kagabi pala wala ka palang hapunan.
Wala nga.
Walang pananghalian.
Wala.
Di, paano yun? Tiniis mo na lang yung gutom. <clears throat>
Kaya, ang tao, 7 araw bago mamatay.
Ilan?
Araw bago mamatay.
7 araw bago mamatay pag walang kain.
Basta matay ng walang
Ah.
Hindi, humanap ako ng jowa. Wala akong jowa. Wala akong jowa.
<laughs> Jiwa ba? <clears throat> Kuya, may bigay ako sa'yo, kuya.
Ha?
May bigay ako sa'yo para makakain ka na. Ah.
Yung pag ng ano, Tacloban, 2 araw, walang kainan, walang tubig, walang kuryente.
Oh. Sos, grabe no, 2 araw. Oh, kasi
Walang kuryente. Madilim doon. Ang ginawa ni Romaldo, pinagkarton. Kasi yung mga grocery doon, pinapasok ng mga Pinoy.
oh.
Pinapasok ng mga Pinoy, bubuksan.
Oh, kasi gutom na eh.
Wala, kinabukasan. <laughs> Ubusan naman. Gutom.
Wala na makakain yan.
Tubig doon, kuryente.
Tubig, kuryente.
Kaya sabay ang lindol at saka, kaya maraming kalulukat sa bahay. Mga ganyan.
Oh, wasak.
Ganyan.
Wasak.
Wala. Kadagat pupulutin mo.
Grabe, no? Kaya ano 'yon? Grabing bangungot talaga nangyari doon.
Malakas ang ulan, nagbabasa na. Ayun o, kailangan mo. Huwag ka lang makalimot.
Oh.
Hindi ka nang
Alam mo,
basang-basa ako.
niyaya mo pala yung mga kapatid mo noon kaso ayaw sumama.
Ayaw.
Oh.
Sabi ko, bahala kayo.
Pati nanay mo. Ay, patay na pala nanay mo, no?
Umabot ng ano yun, 115 o 120.
Alin yung edad niya.
Walang bungingipin.
Mother mo.
Tapos, nagnganganga.
Ikaw nga, believe nga ako sa'yo eh. Kita mo, inabot ka na ng edad na 79, malakas ka pa. Parang ano pa lang, isipin mo, parang samantalang yung lolo ko noon, 74, mahina na eh. Ikaw, malakas pa. Kuya, pang ano mo?
Ha?
Pang ano, para makakain ka na.
Oh.
Kasi ako, wala namang problema dahil babiyahe ako.
Alam mo kung nag-asawa ako, ayaw ng mga kapatid ko.
Oo.
Huwag ka na mag-asawa. Alala mo mo pa, di mo kano-ano.
Oh, natural talaga, asawa mo, may pamilya, bubuo ka ng pamilya eh.
Eh, yung sabi niya yung nagiging biyanan ko, nagkita kami, nasa Maynila eh.
Oh.
Ano, kumusta ka na? Ang magandang buhay niya, binigyan ako ng pera. Sabi sa akin, punta ka lang dito. Yan ang bahay sa Santa Mesa eh. Punta ka lang dito, kaka.
Ayaw mong pumunta.
Ha?
Ayaw mong pumunta.
Yung magiging biyanan ko sana, waray, taga-Tacloban din.
Oo.
Yung mga anak niya, magandang buhay.
Oo.
Yung bunso niya, liligawan ko. Ayos na nga kami.
Anong araw?
Oo. Kapatid ko, huwag ka na mag-asawa.
<laughs>
Sakit sa ulo yun. <laughs>
Hindi, paano kung tumanda ka? Walang mag-alaga sa'yo, wala kang pamilya. Iba talaga yung may pamilya ka.
Oo, tama ka.
Iba talaga, kuya.
Alam mo yung marunong magmotor.
Oo.
Marunong ko, lahat ng sasakyan marunong ako. Bako.
Ang dami mo palang talent. Ano bang trabaho mo nung araw?
Trabaho ko nung araw, Tacloban. Halimbawa, operator ka ng bako.
<clears throat> Oo.
Tulong-tulong ako.
Hanggang
Tapos, naging gasoline boy ako. Tapos, atras sa bante, diba?
natuto ka.
Natuto.
Galing mo, ha.
Huwag ka lang, ano, nag-drive ako ng jeep doon eh.
O basta
Simulang Tacloban papuntang Burauen.
makasilip ka ng mga oportunidad na maaring, oh, parang lasing, kuya, lasing.
<laughs>
Magdamag yan na galing sa ganun mga turista eh. Pag, ha?
Babae. Nagbababae.
Dahil ko yan ah.
<laughs> Ayan. Oh. Kilala mo?
Dahil bahay ng taxi driver.
Kilala mo?
Ha?
<laughs> Oo nga.
Dito siguro. Ako sinuntiyan niya.
Oo nga eh.
Diba?
Oo. So, sige kuya.
Salamat.
Ano na lang, oh.
Oo.
Walang problema. Basta importante makakain ka.
Pasko nga. Pag Pasko, dito ako. Pag inantok ako, doon ako natutulog doon sa may kahoy na yan.
Oo.
Simbahan ng ano yun. Yung ano yun, Koreano.
Koreano. Ah, doon kami sa natutulog.
Minsan. Tapos yung babantay dyan, kaibigan ko, matanda rin yung kalbo.
Oo.
Kaibigan kami.
Ah. Yan ang maganda. Pero mahirap kasi kuya pag sa labas ka natutulog, you know? Lalo na sa edad niya eh.
Gumagano ka na.
Ay, oo.
Basta huwag mong kalimutan sa
Oo. Totoo yan.
kung nakalimut ka, wala.
Basta, oo. Kahit may masamang balak yung nakapaligid sa'yo kung nasa taas ka.
Halimbawa, tutulog ka, magdasal ka, bawat buhay ka, ganito, ganito, di ba?
Oo. Tama rin.
Diba? Huwag mong kalimutan.
Oo, tama yan. Totoo yan. Una talaga huwag kalimutan ng Diyos.
Ito nga dito, bago bukas, ano tumulong na ito, na tubig ko, paglabas dapat sa pagkain. Dapat ko.
Tama, no?
Para pagkain.
Oo.
Ano pa nga, hindi na. Diba?
Oo. Sige kuya, babiyahe mo na ako.
Sige, ingat.
Sige.
Ingat. Dadaan ako sa buho pag magbiyahe.
Ingat ka din. Oh, kung ano, may pupuntahan ka limbawa, sabihin mo lang.
Oo.
Ililibre na kita ng sakay.
<laughs>
Hindi nga, oo nga. Sige kuya. Ingat, oh. Pops. Ay, mga paps, ito nakilala ko si kuya. Ano yan, ang trabaho lang niya diyan mga paps, ano lang, bukas, taga-bukas ng ano, may papasok ng mga customer, mamili 7-Eleven, tapos lalabas yan, taga-bukas. Yun nga, kwento nga niya, kung minsan, yung kinikita niya, mga bigay-bigay ng customer, hindi pa sapat pambili ng pagkain. Kung minsan naman, pag naka-timing siya, ayun, may pambili na siyang pagkain niya, pati ulam, isa. Yun ang sabi niya, nakaawa rin. Ayan pala story niya. Galing isa pala siya sa mga victims sa Yolanda yata noon. So mga paps, hanggang dito na lang ang aking vlog.